Yun na nga mga idol, magandang umaga na naman po sa inyo. Andito tayo sa <clears throat> dito pa rin sa Laguna pa rin po. Nahanap ko si Arnie kasi piyesta kasi dito mga boss. Magano kami, maglilitsyon kami ng ulo ng baboy. Yun lang kasi yun lang kaya natin. Yes, si Arnie kumukuha ng kahoy pa kasi magano kami. Maglilitsyon ng ulo kasi piyesta rito sa Barangay Tungkod dito sa Laguna mga idol. Yan si Arnie oh. Yung dalandan mga boss, malapit na rin magbunga uli. Oh. May mga ano na. Ito may mga maliliit na bunga siya. Noy, kulang yan, oy. Ha? Kulang? Nandun yung mga manok mga boss oh. Kaya pala tinatawag kanina, hindi lumalapit. Malapit na magbunga yung mga dalandan. Namumulaklak na naman siya. Kaya <clears throat> happy fiesta dito sa mga taga Barangay Tungkod. Ito mga boss oh. Ayun oh. Ang dami na naman yung bulaklak. Kaya <clears throat> ano na naman to, malapit na naman. Ito marami na rin siyang bulaklak oh. Ay, ang dami. Yung suha. Ito mga boss oh. Ayan. Ayan. Ang dami niyang bulaklak. Ito hanggang taas oh. Ito. Ayan mga boss oh, pakita ko sa inyo. Ayan. Doon sa taas ang dami. Ayan oh. Bulaklak ng suha. Ito ang dami rin oh. Ayan oh. Sa taas. Balik na ako doon mga boss kasi lilinisin ko na yung lilitsunin naming ulo ng baboy. Gamit niya. Ito na mga boss yung ililitson nating ulo ng baboy oh. May lagyan natin ng tanglad saka mga pampalasa. Nalinis na natin yan.
Lalagyan natin ng tanlad yung lilitsunin natin mga boss. Ano, happy fiesta. Anong handa doon sa kanila? <laughs> Nagiinom na ba? Nagiinom na sila?
Okay na sila daw. Kanina pa.
Ah, bawal tayong pumunta mga boss doon kasi baka mapalaban tayo. Dito lang tayo sa loob ng ano. Dito naman si Boss Eric. Ito pa yung isang linuluto nila mga idol oh. Ano, kalderetang kambing yan. Pinapakuluan pa. Yan ang mga idol oh. Nakasalang na yung litsong ulo natin oh.
Yung kuran. Oh, pa.
Nilagyan na natin ng foil kasi para hindi agad masunog yung tainga niya. Kasi yan ang ano eh, yan ang unang nasusunog. Nagluluto pa tayo ng ano mga boss, dinuguan.
Mantika.
Siyempre hindi mawawala yan oh. Don Jin baka naman. Ayan oh. Sponsor. Yan ang iniinom namin lagi, Don Jin. Ayan oh. Tanungin natin si Boss Eric kung ano masasabi niya sa lasa ng Don Jin. Anong Boss Eric, anong masasabi mo sa lasa?
Maasim.
Maasim? Parang dalandan pala, no? Maasim? No, Noy, hatak-hatakin mo papunta dyan. Sige. Bigyan natin mga boss yung ano, yung nagpipihit nung, ayan oh. Piyesta naman eh. Ako mga boss, hindi naman ako umiinom eh. Tatagayan ko lang sila. Ah, Noy oh. Boss Arnie oh. Para wala nang tayuan. Yun oh. Anong masasabi mo sa lasa ng Don Jin?
Mapait.
Mapait? <laughs> Malapit na mga idol. Tanggalin na natin to.
Yun na nga mga boss, ito nakaluto na kami ng ano, yung finished product natin. Kaya happy fiesta na lang dito sa mga taga Barangay Tungkod mga boss. Yung mga idol, luto na oh. Oh, dalhin sa loob. Sa ilalim ang hawak. Yan.
Hi guys, hello.
Boss J Tamayo. Subscribe.